Mga koponan na makakalaban ng Gilas Pilipinas sa twenty twenty-four FIBA O Q T tukoy na.
Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, i-click mo na ang subscribe at notification bell button para maging updated ka sa mga bago nating uploads.
Napabilang ang Gilas Pilipinas sa Group A kasama ang teams ng Georgia at host country na Latvia. Hindi magiging madali ang magiging laban ng Gilas Pilipinas versus sa dalawang Euro teams dahil mayroon silang mga legit N B A players. Nandyan si Goga Bitadze para sa Georgia at Kristaps Porzingis at Davis Bertans para sa Latvia. May posibilidad din na maglalaro ulit para sa Pilipinas si Jordan Clarkson. Samantala, kabilang naman sa Group B ng Riga Tournament ang teams ng Brazil, Cameroon at Montenegro. Ang top two teams per group ang magtutuos para sa crossover semifinals with the winners advancing sa finals para sa nag-iisang spot sa twenty twenty-four Paris Olympics. Gaganapin ang O Q T Games ng Gilas sa Riga, Latvia sa July two to seven next year.